Tara at samahan nyo kami sa aming D I Y gala dito sa Bangkok, Thailand. three A M kami umalis ng bahay papuntang Terminal three para sa flight ng seven twenty A M. Magbigay na kayo ng four to five hours na allowance bago ang flight nyo dahil alam nyo na, baka madaming tao at magtagal kayo lalo na sa immigration. Dumating kami sa Terminal three around three A M at dumiretso na kami sa travel tax. Habang nakapila nga kami sa travel tax ay pinapila ko na din ang anak ko sa check-in counter dahil napakahaba na ng pila. five twenty-five A M na kami nakatapos sa check-in counter at dumiretso na kami agad sa mas mahabang pila sa immigration. I-ready nyo na rin ang passport, ticket at e-travel ticket para wala nang problema. Dahil sa haba ng pila ay nakisuyo na lang kami na makasingit dahil twenty minutes na lang ay dapat naka-onboard na kami. seven A M na kami nakatapos sa immigration at pagkatapos ay dumiretso na agad kami sa gate para sa boarding. seven fifteen A M ay onboard na nga kami. Pero dahil napakaraming issue ng Cebu Pac ay halos two hours delayed. nine forty A M na kami nakatake off na dapat sana ay seven twenty. three hours nga pala ang biyahe from Manila to Bangkok at nakalapag kami sa Suvarnabhumi Airport twelve twenty-five sa oras natin, minus one hour, eleven twenty-five sa oras ng Thailand. Paglabas nga namin ay bumili na muna kami ng SIM card. Tatlo kami pero isang SIM card lang ang binili ko. Hotspot is the key para makatipid. Nagpapalit na din kami ng pera sa money changer sa airport. Nag-quick break na rin kami para makakain ng konti. At nag-download na din kami ng Bolt na app. Ito ay katulad ng Grab. Dahil nga D I Y lang kami, ay ito ang bubuhay sa amin papunta kung saan-saan. Isama nyo na din ang Google Map para may idea kayo ilang oras ang mga biyahe nyo. I-ready nyo na rin ang Google nyo para sa Thai to English translation dahil karamihan talaga ng tao dito ay hirap sa English. Ang first day nga pala namin ay halos walang nangyari dahil sa delayed flight. From airport ay two hours ang biyahe papunta sa hotel namin. three fifty na kami nakarating at nagpahinga lang kami ng konti. Around four P M ay pinuntahan namin ang isa sa mga floating market sa Pattaya. Hindi na din kami pumasok dahil isang oras na lang ay magsasara na sila. Naglakad-lakad kami sa night bazaar at runway night market. Habang naglalakad nga ay nadaanan din namin ang street ng mga night girls. Mga boys, alam na kung anong meron dyan. Sa Pattaya Night Bazaar naman ay sobrang marami ka ring mabibili ng mga kung ano-ano. Para siyang Divisoria dito sa Pinas. Medyo nagutom na din kami at sa runway night market na kami kumain. Sobrang dami ng pagkain dito. Karamihan ay mga Thai street foods. Ang second day nga namin ay sa Koh Lan Island kami nagpunta. Base sa observation ko, sobrang dami ng Chinese people dito. Mula sa pier ay may dalawa kang option para makapunta sa isla. Pwede kang mag-ferry boat kung hindi ka masyadong nagmamadali. Mas mai-enjoy mo ang view. Pero ito ay isang oras ang biyahe. Dahil nga kami ay gahol na sa oras, ay nag-speedboat na lang kami. fifteen minutes ay nasa isla na kami. Pagdating nga sa isla, dito na nga ako nabudol. Kumuha kami ng dalawang bench at free two towels na din daw. Pag-uwi nga namin ay doon na nga ako siningil at may bayad daw ang towel. <laughs> Haha, budol is life. Bago nga kami magtampisaw, ay inikot muna namin ang viewpoint ng isla. Sa unang stopover nga ay dito sa park. Makikita mo na ang ganda ng isla. Napakaganda magpa-picture at kumuha ng video.
Ang pangalawang stopover nga ay pumasok na kami sa isang maliit na street. Walang translation kung ano ang tawag pero base kay Google, scenic spot daw itong area na to, kung saan may makikita kang isang malaking statue ng Buddha. Meron din viewpoint na mas kita mo ang ganda ng isla.
Turan mo na nga, bilisan mo.
Ang pangatlo nga namin pinuntahan ay ang Guanyin Temple. May one to two minutes na lakad para makaakyat ka sa pinakamataas na statue. Ito na ang pinakamataas na viewpoint na narating namin. At pagkatapos ay bumalik na din kami sa beach. Sadyang nakakapanibago ang biyahe dahil right-hand drive sila dito. Itong mga e-bike lang ang left-hand drive pero nasa linya pa rin siya syempre ng pang right-hand na kalsada. Beach time na at sa sobrang init kaya nagbuko muna kami. White sand ang isla at super pino ng buhangin. Ang tubig naman ay napakalinaw. Kung titignan mo sa malayo ay nag-aagaw ang kulay green at blue na kulay ng dagat. After lunch ay bumalik na ulit kami para makapag-ready na sa susunod na tourist spot. Ang sunod na pinuntahan nga namin ay ang Sanctuary of Truth, isang napakalaking parang temple na gawa sa inukit na kahoy. May istorya ang bawat disenyong nakaukit sa kahoy na bumubuo sa temple. Hindi ko ma-imagine paano nabuo ito nang walang pako daw na ginamit. Isang malaking puzzle ito na nagmula sa maliit na parte hanggang sa mabuo ito. Nung gumabi na nga ay inikot namin ang Thepprasit Night Market. Napakarami mo rin pwedeng mabili ng mga kung anik-anik dito. Marami din dito ang mga exotic foods. Dito na nga kami inabot ng gutom kaya dito na din kami kumain. Isang malaking tilapia na ihaw-ihaw muna ang kinain namin para hindi muna masyadong maanghang. Tumikim din kami ng mga exotic foods. For experience lang ha, pero di ko na uulitin. <laughs> Dumaan na din kami sa Jodd Fairs Night Market para ma-experience yung sumasayaw na hipon. Nguyin muna maigi bago lunok para hindi siya sumayaw sa tiyan mo. Ang third day naman ay sa Wat Pho kami nagpunta. Ito yung reclining Buddha na napakalaki. Siya yung Buddha na nakahiga na gold-plated. Pangit ang panahon dahil maulan bago kami pumunta. Pero blessing na din dahil tumila ang ulan nung nasa location na kami. Naikot namin ang buong area. Sobrang ganda talaga. Sa T V ko lang siya nakikita dati. Pero ngayon, na-amaze talaga ako sa sobrang ganda. After nga ay sa karinderya na lang kami kumain para mas tipid. Ang last day namin ay nagtampisaw na lang kami sa hotel. Doon na din kami nagpalipas ng oras bago kami pumunta ng airport. Napakaganda kasi ng mga spot sa hotel. Kada hakbang mo ay siguradong mapapatigil ka at mapapakuha ka ng picture. Para siyang museum talaga ng mga lumang gamit noong sinaunang panahon pa. Combination siya ng lumang gamit at art. Sobrang artistic ng hotel, kaya nagandahan talaga ako dahil mahilig din ako sa mga arts. Nagbiyahe na din kami sa Don Mueang Airport para sa flight pauwi. Ito ay ibang airport nung kami ay papunta. Sadyang inagahan namin ang punta at baka maraming tao. Pero ganun pa man ay mabilis lang naman ang proseso sa pag-uwi kahit maraming tao. So paano? Dito ko natatapusin itong video na to. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muling paggala. Paalam!